Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung bakit ayaw nang makipagtalik ng aking partner. Sana po masagot nyo ang tanong ko. Maraming salamat. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung bakit daw ayaw nang makipag-jerjer ng kanyang asawa. Pero bago ko simulan, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng impormasyon lamang. So hindi po ito kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. Guys, maraming posibleng dahilan kung bakit ayaw ng isang babae na makipag-jerjer, no, sa kanyang partner. So, tingnan natin, narito ang ilan sa mga karaniwang rason. Number one, emotional na kadahilanan. Stress at pagod. Maaring mag, may iniisip o alalahanin tulad ng trabaho, pamilya, o mga personal na problema. So yan po ang una. At ang pangalawa, pag-aaway o sama ng loob. Hindi pagkakaunawaan o unresolved na issue sa pagitan ng magpartner. At ang pangatlo naman, kawalan ng romansa. Kapag hindi niya naramdaman ang kasiyahan na hinahangad-hangad niya, alam niyo na yun guys, yun, talagang uh, dahan-dahan na ang kanyang, ang, ang kanyang uh, feeling ay dahan-dahang lumalayo. So, parati kong sinasabi guys sa, isa, sa, ila, sa iba kong mga video na kailangan talaga ng foreplay na tinatawag. So, yan po ay isang napakalaking uh, bahagi na maibigay nyo sa inyong partner pagdating doon. So, kailangan natin ng yung magandang performance na lang, no? At uh, para naman masiyahan si Missus So, yan po yung pangatlo. At ang pangalawa naman, pagbabago sa relasyon. Ano ba ito? Una, pagkawala ng pagmamahal o interes. Kapag nararamdaman niyang nawawala na ang spark o pagmamahal. Kapag ang isang babae ay nararamdaman niya na na nawawala na ang spark o pagmamahal ng kanyang partner, Ibig sabihin, lumalayo na ang kanyang loob, no? Pero malaki po itong isang problema sa mag-asawa dahil naiiba po yung pag sinabi nating nawala na ang pagmamahal. May mala, ma, malalim na dahilan. Hindi po yan basta-basta na lang pagkabukas ay nawala na, kundi proseso din yan eh, yung pagkawala ng pagmamahal. So isa po ito sa hindi na pagpayag ni misis na makipagganon. So yan po yung number two, pagbabago sa isang relasyon. At ang number three naman, tinatawag na uh, kawalan ng bagong karanasan. So ano ba ito? Maaaring nananabik sa bagay-bagay, ngunit routine na ang relasyon. So ang ibig sabihin, nananabik man ang babae sa bagong bagay, no? Boring na po siya dahil nga sa kawalan ng bagong karanasan. So ang ibig sabihin, kapag boring siya, hindi niya na ma- ma-appreciate yung ano ninyong mag- mag-asawa. So dahan-dahan po na lumalayo ang kanyang kalooban. So isa po yan ang kadahilanan ng kawalan ng bagong karanasan. karanasan. At ang pangatlo naman, ang presyon o expectations naman ito. Kung pinipilit siya o may pressure sa pagtatalik, nawawala ang kasiyahan. So ang ibig sabihin, kapag may panahon na ayaw niya, tapos pinipilit po, kagaya ko, isa rin akong babae, no? Pinip, kapag pinipilit po kami, ay napipressure po kami. Kaya nawawala tuloy yung kasiyahan. Kahit man pumayag kami, yung parang akala mo yung robot na lang na hindi na nagre-react, no? So yan po ang maaring mangyayari na presyon o sa expectations na tinatawag. So yan po yung ang pangatlo. At ang pangatlo namang dahilan, physical na kadahilanan naman ito. So ano naman ito? Una, hormonal imbalance. Pwedeng dulot ng P M S, pagbubuntis, o postpartum o menopause. So isa rin po itong isang kadahilanan guys, no? Sa physical na kadahilanan ng hormonal imbalance, lalo na kung nasa menopausal stage na ang isang babae, talagang mararamdaman niya ito o ang pagbubuntis o tinatawag din na pagkatapos magbuntis, yung postpartum naman ito. So yan po ang isang kadahilanan. At ang pangalawang kadahilanan naman, kondisyong pangkalusugan naman ito. Pagkapagod, sakit o sexual disorder tulad ng vaginis, vaginismus, ang hirap ng bingkasin, o hormonal deficiency naman ito.
Pagpasensyahan nyo na guys kung minsan yung pronunciation ko, no? Dahil ang hirap talaga itong medical na mga words na minsan mahirap bigkasin. So, pagpasensyahan nyo na. So, yan po yung pangalawa, no? Yung kondisyong pangkalusugan, pagkapagod, sakit o sexual disorders tulad ng vaginismus o hormonal deficiency. So, at ang sumunod naman, pag-inom ng gamot. Ano ba ito? Mga side effect tulad ng uh, contraceptives o anti- antidepressants naman ito o iba pang gamot na nagbabawas ng libido o pagnanasa sa sexual na aspeto. So, ang ibig sabihin kapag umiinom ng mga antidepressants o gamot na contraceptives, so meron pong maaaring mayroong tendency na nababawasan ang kanyang pagnanasa, no? Walang gana, ibig sabihin. At ang pang-apat naman natin, panlabas naman ito na salik. So ano ba ito? Number one, kapag busy sa trabaho, maaring mawawalan ng oras o energy dahil sa mga responsibilidad sa mga sa trabaho, sa kumpanya. Yan po ang una. At ang pangalawa naman, problema sa pera. Ito, mahalaga din ito sa aming mga kababaihan, guys. So, kapag uh, problema sa pera, nandoon yung tinatawag na magiging stress sa financial, financial situation na nakakaapekto naman ito sa intimacy. So, ang ibig sabihin guys, kapag kami ay stress tungkol sa pera, wala po kaming gana. No? Wala pong ganang makipag-intimate uh, sa aming mga partner. No? So, yan po yung isang magiging uh, epekto kapag uh, stress sa financial situation. Pero paalala lang po, ang pagtanggi ay hindi palaging nangangahulugan ng wala ng pagmamahal. So tandaan po natin guys, hindi dahil po ay tumanggi ang ating partner o kasintahan o asawa ay wala ng pagmamahal. So ayan po guys, sana nakita mo ang, ang video ginawan ko na lang din para pangkalahatan na rin. Maraming salamat sa iyong tanong. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!